<clears throat> Nakaisip ako ng idea guys kung paano dumami ang ating views guys at paka followers. Ang naisip ko guys, kakain tayo ng sabon guys. Yes, kain tayo ng sabon. Surf na powder guys.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Iwan ko lang kung hindi dadami ang views natin dito guys. Sana nga. So panoorin nyo guys. Sa araw hindi pa dadami ang ating views nito guys. Pati sabon, kakainin natin. Gawin natin lahat para dumami yung ano natin guys, views. Ito. Kuha na ako ng sabon guys. Ito na guys. Surf na powder nga sabon guys. Ito guys, kakainin natin to guys. Iwan ko lang kung hindi dadami ang views natin to guys. Sana walang mangyari sa ating masama guys. Ito na guys, kakainin natin to guys. Ito na guys. Wala kayang mangyayari masama sa atin guys kung kakainin natin to guys. Sa nakapanood dito, huwag ninyong gagayahin to. Sa mga eksperto lang to. Ito na guys. Surf na sabon na powder. Kakainin natin to guys. Ito na guys. Kakainin natin to guys. Parang nagduwa-duwa yata ako guys. Baka ma-food poisoning tayo dito. Ito na guys oh. Wala pang abriyan guys oh. Kabahan yata ako. Sana dumami pang views natin to guys. Takot yata ako.
Bula na guys, oh. Ayoko na guys. Bye bye. Hanggang dito na. Mamatay yata ako dito.
A few minutes later.
At para hindi tayo ma food poisoning sa kinain nating ano guys, sabon guys. Inuman natin to ng kulapo guys. Para mawala yung sabon na kinain natin kanina. Kukuha muna ako ng kulapo guys. Tara! Ito ang pampawala sa sabon guys na kinain natin kanina. Kulapo, tambal. Iinumin natin ito guys kasi para yung sabon matunaw guys. Ito na guys. Ito lang yun guys, oh. Ito lang ang tambal sa pawala sa kinain nating sabon kanina guys. Okay. Iinumin natin to guys. Here. Cheers pala. Masyado hindi pa matunaw yung sabon guys sa pana ni Kulapo.
Tama na yun guys. Baka malasing ako.